every is Friday sa mga uh, ganahan o pulutan para uh, dito ka sa Matagaw Municipal Plaza there is sa uh, long time sa Matagaw Reyes palikong to patong ganahan o pulutan ari lang sa Matalo Municipal Plaza there uh, lungsod a sa Matagaw uh, uh, natay balot ni Iko uh, lamian na marato pa okay sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo palot mo sir oh, sir okay. uh, welcome mo ka nga mo invest o business dere sa mga lungsod ang lungsod sa matalong uh, o mga investor nang o mga negosyante I hope na inyong inyo pong o suportahan sa akong advokasiya aron magpadayon ang mga mas mudaghan pang mga investor na magput up dari sa lungsod ah, na sa matalong ng Philippines niya ah, kinanglan din ato ang ng panag alang sa kayuhan sa tanan upang kalambuan dari sa lungsod sa matalong ikaw pipi bisyo uh, mga bisyo Pusat Sekatauan dari Salam Sulit Semang April 11, 2025 Iko Kipi Bisyo Nga Musir Bisyo Sekatauan sa dari <tik> Salam Sulit binati o oh, minahal kong mga kalumnon uh, today is Friday niya yeah, April 11, 2025 sa sa mga turista hang uh, suroy sa Matalong Tourist Destination uh, welcome mong kanan uh, bisita sa mo ang para iso sa lungsod sa Matalong niya yeah, mao nang guys sa mga ika ikahatag o mga pasuruyan sa lungsod sa Matalong ang Tanigaw Island ang um, niya pinaka nindo nga tourist attraction dere sa lungsod sa Matalong sunod ang Maya High Falls then ito ang okay. cave niya magong cave guys na ay problema kay ang uh, mga tag iyang ito uh, nag misunderstanding niya at tubig na hindi buhat na ito ba guys hindi ko niya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dere sa lungsod sa Matalom, I will tanan nga mag-invest no og business dere sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan inahanglan og mga investor, nanginahanglan inahanglan og mga dugong negosyante. I hope nga inyo kong suportahan og tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante dere sa lungsod sa Matalom ako yung mahino guys uwa ang yung tabang uwa ang yung suporta ka aron ma-realize ang atong damgo ang atong pangandol charo dere sa mga de sa mga okay ato okay, kayo ang suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong ug mga abtik ninyo Eric is ato okay, silang tabangan sa ilahang mga programa sa mga proyekto para sa katauhan o ang kalambuan dere sa lungsod sa Matawi Iko Pipi Bisyo ng Musod Bisyo sa katawan diri sa lungsod sa Matalong Happy Friday sa katong may kwarta niya Happy Pista de Barangay Kaligat-Gat uh, Sityo Kaligat I hope uh, nag mo, so, na nagenjoy nag-enjoy mo o na nag-celebrate sa kapistahan sa Sityo Kaligat-Gat diri sa Caridad Sur uh, Karidad Norte Matalong Lipit